Noel, pumarini ka at may papanood ako sa iyo.
Ano gayan, inay?
Napanood mo na gayan? Yan, tungkol sa KMJS na, kay Jessica Soho.
O, ano nga ito?
Tungkol do sa magkakapatid na hindi makalakad.
Ah, ay napanood ko na ito. Ito yung sinasabing sinumpa daw kaya hindi makalakad.
Oo.
Ala, yan naman, inay, kalukuhan laang. Yang mga yan kaya hindi makalakad, yung mga yan may mga sakit. Hindi yung sasabihin pang mga sinumpa, yan ang mga sumpa ay kalukuhan laang.
Ala, ay ako naniniwala dyan sa sumpa at ang nangyari na yan sa akin.
Paanong nangyari sa inyo?
Hindi ko nga pala naikwento sa iyo ang tungkol sa akin ng kabataan.
O, ano gayon?
Di ganong una, ang 12 at 13 ay hindi pa pwede magnobyo.
O, yun nga sabi eh. Di ginong unang panahon naman eh, ang mga magulang ay totoong mahigpit sa mga anak.
Eh, palibhasa matigas ang aking ulo, ako'y nakapagnobyo pa rin. Kaya sa sobrang galit ng aking magulang, ay ako'y sinumpa.
O, anong sumpa sa inyo ng lola?
O, ay di sabi sa akin, sinabihan na kita na huwag ka muna makipagnobyo. Ay nakipagnobyo ka pa rin. Kaya ikaw ay aking isinusumpa. Kaya darating ang panahon na may tutubong balahibong pusa sa ibabaw ng iyong ari.
Oh.
Ay bagay ito, nung ako'y 15 anyos na, ay may tumubo ngang balahibong pusa.
Oh.
Ay di ako'y takot na takot. Di ako'y punta na sa iyong lola. Sabi ko, "Inay, nagkatotoo na ang inyong sumpa. May tumubo ng balahibong pusa." Bakit ga ito? Ako'y biglang sinampal.
Oh.
Ang sabi ko, "Bakit niyo ako sinampal?" Sabi sa akin, "Huwag ka maingay." Sabi ko, "Bakit ho? Kung aring ang akin, laog na."